Kuya, ito anong lugar na to? Navarro pa rin to, no? Dito sa General Trias Cavite pa rin po ito, no? Yan, nandito po tayo ngayon sa taniman. Doon po, taniman ng gabi. Ito po may taniman ng mga kangkong. Ay, meron po ditong, ano, ito po kangkong po yan. Bungkos-bungkos na po yan. Ang isang ganyan pong kadami, 80 pesos, 10 tali po.
Bandil tawag ito, bandil.
Bundle. Ang isang bundle po ay 80 pesos. Pumatak-patak po ang isa, kuya, magkano?
So,
8 ang isa. Bagong harvest po tong kangkong na to. Dito lamang yan sa may Navarro. Daanan po ito ng sasakyan. Dito po yan, oh.
gulay dito.
Yung fresh na fresh ang gulay. Ito daw po ay binabagsak ni Kuya sa, ano, sa palengke ng Imus.
Hindi ko tsaka sa lutan.
Sa may Letran po. Ayan, ito po may mga kangkong po. Yan, bandel-bandel. Yung mga harvest, bagong harvest na kangkong. 8 pesos po pumapatak po ang isang, ano, ang isang tali po, 8 pesos tapos 10 bundle po siya.
10 tali.
Sa
10 tali lang siya.
isang bundle po, 10 tali.
10 tali.
Ayan, ito po 80 pesos po yan. Dito lamang po yan sa may Navarro. Lagi din po sila dito nag-harvest. May mga iba din rin po silang tanim. May mga talbos din po ng kamote. Nandito po, may talbos ng kamote. Yan, bumili po tayo ng dahon ng gabi dito. Yan, ito po, may mga kangkong po. Yan po yung dadalhin po sa may Letran, sa Letran at saka po sa Imus Cavite sa palengke po. Yan, bagong pitas na kangkong.
Sa taong masipag, hindi magugutom. Di ba?
Sigurado.
Ang lupang nakatiwangwang dapat tamniman.
Rin po, taniman po dyan ng kangkong. Matatanaw po natin. Doon po ay gabi. Yan, bumili rin po tayo ng isang ano, ng gabi po, ayan.
Isang bugkos.
Isang bungkos po. Para sa lulutuin natin pinangat na gabi bukas. Dito po, madalas po kami dito dumadaan pag pumupunta po kami ng Rosario, Cavite. Ito po ang General Trias Cavite sa may Navarro.
Talian mo ito ngayon. Hindi ka okay.
Ito lamang po yan sa may Barangay Navarro, General Trias Cavite. Sa mga napapadaan po dito, pag mayroon po ditong tao na nag-harvest, pwede po kayong bumili po dito.
Thank you, my friend.
Yan, thank you kuya, salamat.
Ngayon yung aming biniling gabi. Gagawin po namin itong pinangat na laing na gabi. Gatang pinangat.
Magkano yung ganyan kadami?
Ito, nabili lang po namin dito ng worth 50 pesos.
Yan, lulutuin po natin.
So, ito yung lulutuin namin para bukas, para sa mga umorder sa amin. At sana po lagi niyong panonoodin yung aming vlog, Nestorlakay Channel. At don't forget to like, share, and subscribe. At saka pasuyo na lang po, huwag skip yung ads nang mapaganda namin yung aming vlog. Maraming salamat po.